Okay, Pars Monching, ito naman.
Eto, Pars Monching, sino ang mas may disiplina, artista ngayon or artista noon?
Mars. Ang sabi mo, artista noon.
Noon.
Very ano lang, ang artista pag dumarating sa set, nakabihis na, pogi na.
Oo.
Made up na, ready to go.
Sila mami nung araw, pag ano, sila Tita Susan, ganyan.
Yes.
Pagdating niyan sa set, naka-makeup na yan, magaganda na sila. Hindi sila lumalabas ng bahay na naka-jogging pants, naka-shorts.
Hindi ayos. Hindi, hindi.
Tayo ngayon, minsan punta tayo sa taping, sa shooting, nakapambahay tayo, di ba?
Nakaganon.
Nagbibihis tayo sa set na. Sila daddy, hindi.
Next question, Mars. Meron akong gustong...
Eto, next question.
Ayan, ito.
As a single dad, meron ka bang tinry na ligawan?
Hello?
Yan.
Kung nangligaw ba ako?
Doon tayo sa love life mo, Kuya Monch.
While you were a single dad?
Tsaka may mga nangligaw din sa akin.
I love it!
Oh, Pars Dennis, Pars Monching, maraming maraming salamat.
Sa?
Thank you.
Sa napakasayang umaga talaga naman, nag-enjoy kami.
Thank you. Masaya. Oo.
Yaktawa moment na siguradong makaka-relate tayong lahat. Ang pag-workout, pero kung kakaririn, aba napakadami mo namang mga benefits na makukuha, Mars.
Anak ko, lalayo pa ba tayo? Eh, i-flex mo na lang yung biceps mo. Oh, ayun, oh.
Wala, Mars. Nagpahinga sila muna for now. <laughs>
Mars flex ko ah. Ay kaso may jacket.
O, flex mo. Ay, sayang.
Ewan ko sa'yo.
Mamaya na lang, ah.
Hindi lang si Mars Cams, pati itong si Pars Dennis push din sa kanyang papawi sessions. Silipin natin ang latest workout video mo, Pars.
Uy, Pars!
Ay, gusto ko makita to, Pars.
Tignan nga natin yan. In the zone.
Oo.
Diba?
Parang galit na galit ka dyan, pare.
Pump na pumped.
Oh, meron ako, kasi
Did na did.
Did na did.
kaya ako galit yung mga oras na yan, dumating yung Meralco bill. Pag dumadating yung Meralco bill, yan ang ensayo ko, tingnan mo.
Ayan.
Uy, grabe yun.
Ah, Meralco bill ba? Oh, ayan, oh.
Magbayaran ng tax, no?
Oh, Maynilad ba? Ito pa, oh. Ayan, oh. Ah, Maynilad. Maynilad na naman, tsaka internet. Pag naniningil sila, yan ang ginagawa ko.
Yung internet na yan, oh.
Yun ang motivation ko.
Nakakangawit yan, no?
Nakakaubos yun, ah.
Ha?
Oo.
Oo, high, anong tawag, high intensity interval training, yeah.
Sulit na sulit yun. High intensity workout. Pars, kailan ulit bumalik yung iyong parang decision, oo, to go back to working out?
Di ba, after nagkaroon ako ng severe COVID, after ko mag-severe COVID, sabi sa akin ng doktor na hindi natin kayang ibalik yung strength mo ng gamot lang. So, kailangan mong ibalik yung dati mong ginagawa. So, bumalik ako sa pag-gym. Tapos, nagbalik ako magbabike once a week. Tapos, habang nagbabike ako, tapos habang nag-gym ako, doon ko naramdaman na nag-i-increase na naman yung stamina ko.
Lungs?
Lumalakas ka ulit.
Yung lungs mo na dati, parang ganun lang ang hinga, naging lumaki ulit.
Hinga. Alright!